Sa mga taong hindi po nakakalimot pong mag-subscribe, naniniwala po akong sila ay may natatanging busilak at may mabubuting kalooban. Saan man kayo naroon sa iba't ibang sulok ng mundo, sana kayo palaging malakas at malayo sa sakit sa araw-araw. Pagpalang hapon po sa inyo lahat. Sana po ay magpursige po kayo manalangin sa araw at gabi bago matulog pagkagising para at humingi tayo ng gabay sa Diyos sa mga kapangyarihan sa lahat para gabayan po tayo sa araw-araw. At magpursige po tayong kumuha po ng ating magandang poder, bakod, balabal, pundo para magagamit po natin sa araw-araw. At kung sino pong gusto pong manggamot po, matutong manggamot, tumutok lamang po kayo dito, Hiwaga ng Pangasinan. At ibabahagi ko po lahat po ang iba't ibang orasyon na magagamit po sa araw-araw. Ang aking mga binabahagi po dito mga orasyon po ay maipamamana nyo po sa mga anak nyo, sa apo nyo, at sa mga kapatid nyo. At maitutulong po nila sa iba at isishare nyo rin po sa iba para may magamit po sila sa oras ng kagipitan po. Napaka-importante po ito sa atin, sa mga ating mga kapwa-tao na marunong po sa karunungan lihim po para may magagamit po tayo, hindi na po tayo pupunta sa doktor. Kasi ang karamihan po na sakit po natin sa ating lahat pong mga tao ay hindi po kayang gamutin po ng doktor po yung iba na halimbawa po, lahat po ng sakit po hindi po kayang gamutin ng doktor. Ang kaya ng doktor, hindi po natin kaya kung sa spiritual po. Kung halimbawa po ang sakit ay cancer o mga grabe na pong sakit, pagkakaloob ng Diyos ng makapangyarihan sa na gusto niyang gamutin talaga at tayo ay gagamitin pong kasangkapan po, ay wala pong imposible. At ang doktor kasi po ay marami pong nalalaman din po sa kanila na magagamot nila. Pero yung iba hindi po nila nagagamot. Ang kaya ng doktor, hindi po natin kaya. Pero ang kaya natin, hindi po kaya ng doktor po. Parang kwan lamang po. Pero sa spiritual po, hindi kaya ng gamutin ng doktor. Kung halimbawa po may ganun po na kanais-nais po na nalalaman po ninyo na kahinala, hinala po na ganun po ang nangyayari na parang namumula po yung mata o sa parang daldal ng daldal o ano pa man, parang sinapian siya. Huwag niyo po ipagdoktor kasi delikado po yun. Pag pinadoktor niyo po yun na sakit na spiritual po na sinapian po, ay malalagutan ng hininga po yung taong pinapagamot niyo po sa doktor kasi hindi po kaya nilang gamutin po yun. Makakagamot lamang po yung albularyo po. O Kaya ko pinapakalob po sa inyo aking mga binabagay orasyon po para may magagamit po kayo sa oras ng kagipitan po at may protection po kayo sa masamang espiritu o masamang loob o lahat mga bagay-bagay na kadiliman po na gawa ng demonyo po. Kaya sana po ay magpursige po kayong tumutok po dito sa Hiwaga ng Pangasinan para marami po kayong malalaman po na kaalaman po, karunungan lihim po. Hindi po ako po nagbibiro po dito. Ang kaya natin po ay hindi kaya po ng doktor. Kaya dapat po ay magpursige po tayo na tumutok po at pursige po tayong mag-aral po ng karunungan lihim po. Maraming maraming salamat po. <clears throat> Kung sakasakaling hindi nyo po masyadong makita po, ma'am sir, na aking pinakakaloob po ay i-screenshot nyo po para tapos palaki nyo po. Ang ibabagay ko po sa inyong araw na to ay orasyon ni Jesucristo nang siya ay pagtangkaang palayasin ng mga Hudyo ay hindi natuloy. Sana po ay gamitin po lamang sa kabutihan po ito. Kung halimbawa po kayo po ay may tinitirakan po kayo ng bahay, halimbawa po may tinirakan po kayo ng bahay na matagal na po kayo doon, na nung sa una po ay hindi po kayo pinapalayas. Tapos kung halimbawa po, kasi marami po ngayong kabulustugan na nangyayari sa atin na kung halimbawa po kaya-kaya po kayong utu-utuhin na kahit na hindi po nila sa kanila po yung lupa ay utu-utuhin kayo na kunwari sila ay kwan po at pagtangka po kayong palayasin. Karamihan po kasi ay mga manainggit na mga tao na kahit matagal ka na sa tinitira mo mga lupa po ay ginagawa ka lang po ng paraan para takutin ka, para lumayas ka. Ito kahit na halimbawa po, kahit hindi po natin sarili po yung lupa, kung matagal na po natin inalagaan po yung lupa at pinagtirikan po natin ang ating bahay na matagal na po tayo doon na wala pong naghahanap po sa atin. Parang kung ng lupa po yun na matagal nang iniwan ng may-ari at doon po tayo napili ang pagtirikin ng bahay at hindi po natin po inaangkin po yung mga lupa, kundi nakikitirik po lamang po tayo, nakikitirik po lamang po tayo para may matutuluyan po tayo sa araw-araw gabi.
Kung halimbawa po may magtangka po sa inyo at kung halimbawa po sarili nyo po ng bahay po, lupa, sarili nyo po, kaso wala po kayong mga pinakita pong mga titulo at mga titulo na importante po yun, wala po kayong maipakita pero sarili nyo po lupa at gusto po kayong palayasin, ay hindi po matutuloy kung uusalin nyo po ang orasyon po nito sa bukal sa puso po ninyo. Halimbawa po rin po kung may magkapatid kayong mga swapang po na nag-aangkin po ng lupa na imbis na pag-usapan yung magkapatid po ay pinapalayas po kayo. Usalin nyo po itong orasyon na po ito, napakabisa po na galing sa Diyos ang makapangyarihan sa lahat. Ito ay galing sa liwanag po na kay Diyos Amang makapangyarihan sa lahat, Jesucristo. Usalin po sa inyong isipan ng tatlong beses at iipo sa iyong dibdib. Uwi po sa mga taong gustong magpalayas sa iyo at ito'y hindi matutuloy po. Yan po. Sana po naintindihan niyo po ang aking paliwanag po. Usalin po sa inyong isipan po ng tatlong beses at ipo sa inyong dibdib. Uhip sa mga taong gustong magpalayas sa inyo at ito'y hindi matutuloy kahit kailanman. Narito po ang orasyon po. Pinilium omnibus ribulo Masias. Pinilium omnibus ribulo Masias. Pinilium omnibus ribulo Masias. Tatlong beses po. Usalin po lamang po sa isipan po ng tatlong beses ay po sa inyong dibdib. Uhip sa mga taong gustong magpalayas sa iyo at ito'y hindi matutuloy. Sana po ay magpursige po kayong magbasa po ng mga orasyon po. Hindi po ito apurado po na ako po. Basta bukal sa puso po ninyo ang pagbabasa po ay makakamtan nyo po ang bisa po ng orasyon po. Basta oras ng kagipitan lamang po ito gagamitin. Lahat po ng mga orasyon po ay sa oras po lamang gagamitin ng kagipitan po. Pinilium Omnibus Oribulo Masias po. At sana po ay mag-subscribe kayo, mag-like and share at pakipindot na rin po ang bell icon. At shoutout po sa inyong lahat. Maraming maraming salamat po.